Paliguan ko po ang aking aso na si Winter. Ito. Okay. Ito po. Basahin muna natin yung paa kasi yun na sinasabi ng mga napapanood ko sa YouTube eh. Una raw, babasahin mo muna yung paa. Ewan ko gaano kaano yan. Wala nang problema kung babasahin yung paa. Yan, tapos daw di. Saka muna siya, ito shampoo niya oh. Oh. <laughs> Yan, maligo na siya. Dito hindi naman po problema ang paliligo ng mga ito. Sanay kasi sila sa ligo eh. Sanay na silang maligo. Dalawa ito eh, si Summer at Winter. Ito, bata lang ito. Lalaki siya. Ayan. Ito shampoo nila, shampoo na conditioner pa. Buti pa sila eh. Samantalang ako, wala na shampoo, sabon-sabon lang. <laughs> Pero itong mga asong ito eh. Kaya pati mga aso, pinagkakakita na ng mga negosyante. Ang mamahal yata ng pagkain nila. Ang kagandahan lang, pag maraming gumagawa ng produkto, ay hindi masyadong mahal. Magiging mura lang siya. Kasi maraming ang nagmamanufacture ng pagkain nila. Yan. O ano ba? Malikot, malikot! Kaya kailangan pag nag-alaga po kayo ng aso, ako may papayo ko lang. Alagaan nyo sila sa pagkain. Pagkain noon ito, mga atay ng manok, balong-balunan araw-araw. Pinakamababa po yung isang daan. Kagaya kanina, bumili ako one hundred ten. Apat na piraso lang, pares. Kasi meron sila tira kahapon. Ayan. Eh, kung di nila maubos yon, bukas babanatan nila. No? At meron silang dog food, pedigree.
Pang adult at mini. Yung halo-halo pong pagkain yun eh. Ang pagkain aso, halo-halo na. Isang, isang plastic. Mahal din po, may three hundred yun. Di bale, ganyan talagang pag-aalaga ng aso, kasama yung, sa totoo lang, kasama yung gastos. Sila lang araw-araw eh. Minsan, pinakamahal, pinakamahal na pagkain nila sa araw-araw, yung uh, ng manok. Kung minsan, hinahaluan pa namin ng laman, yung pitso ng manok. Yan. Kaya, malaki ang expenses. Na, siyempre, mahal mo sila. Pag may pera ka, ganun talaga. Pag-aalaga ng aso. Kagaya nito, isang taon lang ito, saka dalawang buwan. Kasi binigay nila ito sa amin June. Eh, last year yun. Eh, ngayon, August tayo. Oh. Isang taon at saka dalawang buwan lang. Kaya, yan. Alagaan natin. Maganda naman yung may aso eh. Ayan. Ngayon, kukunin ko mamaya yung isa. Si Summer naman. Kunin ko naman si Summer. Siya naman ang isusunod kong paliguan. Ito, tapos na ito eh. O, ayan. Ganun lang. Kailangan alagaan nyo lang sa linggo. Ano? Kasi, aso yan eh. Mainit ang dugo niyan. Mainit ang mga dugo. Sige, punasan ko na siya, no? Tsaka makukuha yung isa. Punas, punas. Yung iba, binoblower pa nila eh. Eh, wala tayong blower eh. Kung meron lang eh. I-blower ko rin eh. Pero hindi na. Importante yung yung basa nando sa katawan. Yan. Doon na lang susuklayin. Susuklayin ni Sister Baby mamaya.
Okay. Kunin na natin yung isa. Dito na po si Summer. Ito. Ito si Winter. Tapos na. Ito naman si Summer. Okay, Summer. Oo naman. Ayaw po magpabasa ng pa. Eh, ganyan talaga ang pag-aalaga ng aso. Maraming mga, ewan. Hindi ko lang talaga, mapagmahal lang ako sa aso talaga. Likas talaga sa akin po mapagmahal ng aso. Siyan po. Kailangan alagaan niyo po gusto yung aso niyo, lalo na kayo mainit ang panahon. Kailangan nila ng tamang aruga. Yung muta nila. Ganito itong mga asong ito eh. Yung nagmumuta ba? Hmm. Mga sitsyong aso sila. Lahi silang sityo. Yung pit. <laughs> Kasi tumatay yan eh.
Okay. Yan, tapos na siya, no? Tapos na. Ito yung isa. <laughs> Ano, Winter? <laughs> Yan. Punas, punas. Ayan sila.
Okay, naligo na sila. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ito po si Summer at Winter, dalawang Shih Tzu. Mabait sila kasi magkaibang pinagmulan. Yung isa Cavite, itong isa Laguna. Magkaugali sila kasi magkaitsura sila, magkaitsura eh. Apo, yan. Alagaan niyo pong maigi yung mga aso. Ito pagkain nila, araw-araw ah. Atay ng manok, balon-balon na ng manok. Nagluluto ako araw-araw. At meron silang pedigree. Yung pedigree na yun, yung mix, halo-halo na pagkain, pang adult at saka pang bata. Kaya yan, oh, yan ang pagkain nila. So hanggang dito na lamang ang video ng aking mga aso na Shih Tzu sila. Kumpleto sila. Kung makakagat man yan, walang problema. Kumpleto ang gamot niyan eh. Meron anti-rabies. Okay, kumpleto. Like and share, share and share. Ako naman, senior po ako, stroke nose at person with disability. Pero sa tulong ng ating Panginoon Diyos, sa nakakagawa pa ako ng gawain. Gaya ng pagpaliligo ng aking mga aso. Sige po, ano? God bless us all. Like, share. Kayong mga na-share, ni-share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye! <laughs> Ayan, oh. Summer, winter! <laughs> Ang aking dalawang Shih Tzu. <laughs>